So mayroon naman tayo dito ng usa mga guys. So ang presyo nito solid to mga guys, hindi ano, flat tanso, no? Tanso to mga guys. So 3.5. So 3.5 ba, so negotiable pa? Oh, negotiable pa, dalawang piraso to mga guys ha. 3.5. So, napakabigat. So 3,500 negotiable pa daw yata ng 3,500 mga guys. So yan mga guys, so Buddha oh. Tanso rin to mga, napakabigat siguro nasa 5 kilos. Mga 5 kilos siguro to mga guys. So Buddha oh. Mga Chinese, no. So magkano ito? 3, oh, 3,000 lang daw to itong Buddha. So may tawad pa. Napaka-solid, no. Okay, so dito to sa mga altar, no, sa mga nakikita na sa mga Chinese, no. Sa altar to nilalagay pero solid. So yung 3,000 negotiable pa. Yan to mga presyuhan nito mga guys. Dito rin sa mga presyuhan niya, no? Yan, sa mga Buddha, mga Chinese. Okay. Mga guys, so solid solid to sa ano ng linggo. Pumasyal kayo. Yan. Dito lang sa may ano. Wala pala. Okay. So mga shout out ko sa lahat sa mga nilatagan dito yun. Oh. So dito tayo sa mga presyuhan hindi ng mga latag ni Boss Ompong, no. Kaya dito po sa mga latagan niya rito sa napakadami ng mga sa naunang mga gamit, mga nangongolektor ng mga gamit ng mga guys. So dito kay Boss Ompong, ay, sa mga tulad niya. Ang dami siyang mga ano dito na pwede natin pagpipilian mga gamit ng mga kasirola, mayroon din siya mga kasirola ng mga guys. Boss, magkano mga kasirola? Kaya mga meron dito sa mga kasirola. Oh, 500 ang bintahan dito mga guys. So siguro 500 siguro negotiable pa siguro mga presyo nito mga guys. Ayan. So mayroon siyang iba't ibang mga ano, mga breaker mga guys, mayroon siya rito mga breaker. No? Pangmasang presyohan dito mga second hand sales pero mga legit mga dito mga tayo tawag na ano mga guys. So, mayroon. Boss, magkano ba? Kita.
Boss, magkano bintahan to, boss?
800.
So, 800 lang naman. Ang tawag dito, boss? Ah, grass cutter. Uy, portable na grass cutter pala mga guys, oh. Portable, oh, tama. Oh, portable na grass cutter mga guys, oh. 800 lang mga guys, oh. So, ito mga talim niya rito, yun, oh. So, may mga talim siya, no? So, talagang ibang-iba na talaga sa panahon ngayon. Dami ng high-tech talaga, no? May portable na tayo mga grass cutter mga guys. Napakadami dito mga ano mga guys, oh. Mga nabibili rito mga ano. Yun dun, oh. Sa mga dito naghanap ng mga iba't ibang mga ano mga guys. Mga pwedeng mabibili rito, mapipili mo. Dami talaga dito mga pagpipilian dito sa kay Boss Ompong, no? Sa mga dito. May mga rice cooker sa mga ano diyan mga guys, oh. Mga briquettes po. Negotiable pa ito. Ayan. So, ayan doon. Okay. So meron tayo sa mga lumang mga gadget dito, mga camera, no. So naghanap kayo mga antique na mga nangongolektor ng mga gamit dito mga guys. Napakadami ng pagpipilian dito. Yan. So katulad dito mga guys, yung mga antique to mga ano. Yung katam sa katam to mga guys, yung mga antiko to mga gamit dito mga guys. Yan dito lang kay Boss Ompong, no. Rito mga guys yun. Mga lumang kamera dong. Yan. Lumang mga kamera dito mga guys, yung mga nangongolekta ng mga lumang kamera, mga gamit, no. So shout out po sa lahat mga ano. So meron naman tayo rito mga breaker dito mga guys, so mga presyo ng mga breaker ito. Kano bintahan dito? Oh, yan mga breaker to mga guys, 50 pesos lang, oh. Isang piraso, mga bago pa to mga guys, hindi pa mga gamit, oh. 50 pesos breaker lang, oh. Yan. 30 amperes ito, mga 30 amperes ba tawag nito? Yan mga ito, 30 amperes mga guys, ang dami nito mga bago. 50 pesos lang mga guys. So naghanap naman kayo sa mga motor naman, for example, ito mga motor mga guys, oh. Ito, sa motor yung shock. Magkano shock? So mga shock ko sa motor na Mio yata mga guys. So ano to? Basta sa Mio to. Honda Click. So 200 lang. Oh, 200 lang mga guys, mga guys. Oh. 200 lang. Shock sa motor. So mayroon naman tayo rito mga katulad. Ito muna na. Magkano mga presyo nito ay? Oh, 400 lang to mga guys. Isang piraso? Ah, package na. Oh, yan. 400 to mga guys, yung kasama na pares na sila to. Yung ganitong ori parehas na sila. Apat na piraso, 400. So 100 isang piraso, no? Sa mga display. Ayan. Yung mga dito mga presyo to. So naghanap na sa mga laruan dito, mga pambata mga guys. So mayroon dito. Ang binta dito na magkano naman? Oh, 300 yun. Mabigat to mga guys, ha? Mga hindi ordinary mga plastic to. Mabigat to. 300, negotiable pa siguro mga presyo nito yung mga guys. Yan. So yung patahi ng portable natin ay magkano mga presyo naman yan? Yung sa patatahian. Okay na. 150 lang mga guys sa mga portable. Portable na? Oh, mga portable na patahi. O yung mga pamadalian lang, no? So ano siya, 150 lang mga guys.
So mayroon naman tayo rin. Ito na, magkano naman itong labanan?
500, sir.
400. Ano ba yan?
Juicer.
Ayun, no, 400 lang ito mga guys, no. Yan. So, dahil pili po kayo dito. Palit, palit. Yan, kami po. Yan, dito sa mga ano. Timbangan natin, magkano ang labanan na naman, no? 3? O, 500 to mga guys. So, 500 yung timbangan. So, naghanap kayo mga timbangan, no? 500. So, mayroon ito mga ito. Mga yun, no, siya mga, ito mga guys, oh. 150 lang daw. 150 ba sabi ko? At
Ano, magkano daw yun, Ashley?
portable. Portable na
20 daw po.
so mga portable lang yung mga guys. Ayan. Andito. Na tayan. So mayroon naman tayo rito ano sa aquarium, no? Magkano binta naman to na eh? Aquarium mo. Magkano to? 150 mga guys, oh. Ito yung mga sa aquarium mo, pwede natin ilagay dito sa mga pool. Water pool. So ano to, mga tubig pwede dito. 150 to mga siya. Yan, dito lang po. So mayroon to mga antika rin, mga gamit dito mga guys. So, napakadami rin mga guys. Oh. So sa bibidyo lang natin mga guys, so para makakuha na naman kayo ng ideas mga time na kung pag kayo napasyal dito kung saan yung mga pwede kayo mabibili, mapupuntahan nyo kaagad sa mga pwestuhan dito mga guys. Yan. So dami kayo mabibili. So para araw ng linggo mga guys, so dami tayong pwedeng pagpipilian dito sa area na to kung saan yung mga naglalatag dito mga guys. So solid solid sa araw ng linggo. Pumasyal kayo. Yan. Dito lang sa may ano latagan. Okay. So mga shout out, shout out po sa lahat sa mga nalatagan dito, yan oh. Ayan. Ayan. Oh. Kawawa naman yung. Good morning. So shoot lang tayo. Magkano lang presyo natin yung silver natin, boss?
Ganun pa rin yan, ganun.
Magkano po?
50 pa rin.
O, 55 yung mga grams natin, mga silver dito. Shoot lang natin, no? Coconut.
50, 50, 50.
Ha? Ah, 50 na lang. Ah, dito kay boss ha, dito. Tandaan mo ka sa mga baguhan pa sa ating mga subscriber, no. Bumili tayo ng mga silver na presyuhan ng pangpresyuhan yun dito. Ang dami. Hindi lang mga silver mga guys, ang dami nating pwede niyo pagpipilian dito sa mga paninda ni boss, no.
Tres pwede yan.
Yung mga ano, silver. 50 pala ba per grams sa mga guys yan. So hindi lang dito sa mga mayroon sa mga dito, bintahan dito mga tablet o mga cellphone. Yung mga pang ano yung mga presyo, ano, yung mga cellphone nila doon, yung mga latag nito siya dito sa mga latagan niya rito.
Pamiyesa, pamiyesa lang.
Hindi lang sa mga
Lagi ko nakikita sa ano, siya.
Ah, yan dito mga ano.
Nakita ko yung sa atin.
Yan sa mga silver.
Sa atin eh.
So, dapat naman tayo, okay ba sa? Dapo naman tayo dito, sa kasagasan naman ng dapo tayo dito sa mga paninda naman ni Kuya. Shoutout po dito sa mga ano pala, yung mga presyuhan naman dito, mga ano to, mga ano to boss? Atay.
Wi-Fi?
Ah, sa wifi, pocket wifi. Pocket wifi. Magkano presyuhan to, boss? Atay.
200.
Oh, 200 yung pocket wifi pala. So, sa mga travel kayo, nagbibiyahe kayo, pwede. Sa mga presyuhan na ito, 200. Sa mga pocket wifi pala, pocket wifi, yan mga ganito. Yan, 200 lang. So mga, mayroon naman siya mga charger dito. Yung mga ang mga labanan ng mga charger mo, magkano naman? Oh, 100 ng mga presyo ng mga charger niya rito, mga sa mga accessory niya. Yan. So mga mayroon sa mga power bank. Yan mga ito boss, magkano naman ang presyo ng labanan naman ng power bank mo? 150 na lang din mga power bank bang yun. Yan oh. Full charge oh. Ano to, may ano siya, gumagana siya. Yan, 150 lang mga guys. So dito sa ano, may kamera din to. Mga lumang kamera. So naghanap ng kolekta. Kamera to mga guys oh. Magkano lumang kamera mo? Magkano na labanan to?
Yan.
Oh.
500 lang yan.
Oh, 500 lang to mga guys dito kay tatay, mga kamera, lumang kamera. So mga dito nangungoleksyon. Dito murang-mura, 500 lang. Negotiable sa 500 pa siguro mga guys. So ano naman to? Breaker?
Yan, sa ano?
Ah, breaker sa kuryente.
Hindi, hindi, yung ibigay niya sa ano yan?
Ah.
Sa CCTV.
Ah, remote ng CCTV.
Ah.
Ah.
Hindi. Power supply yan.
Ah, board panel. Control.
Para gumana yung mga ano mo.
Oh, yung controller niya.
Mga camera mo mga ano.
Control siya. Ito CCTV sa mga CCTV, mga control lang. So magkano bintahan mo naman yan, boss? Okay.
Ano yan?
Oh, 500 lang din mga ganito yung mga presyohan niya rito. 500 na to. Board panel ng mga CCTV. Okay. Okay, tayo, salamat po. Okay, dito daw dapo naman tayo rito sa mga ano. Ito na mayroon dito. So, okay. So mayroon naman tayo sa mga ano, iba't ibang mga pagpipilian dito, mga ano, mga relo ba no? Mayroon siya mga ano.
Tawaran nyo na lang, may tawad pa yan.
Ayan. Ito, laki na itong power bank to. Magkano na to?
100.
Oh, 100 power bank, laki oh. 100 lang oh. So mayroon naman siya rito ng mga lumang kamera. Ayan boss, magkano yung kamera mo malaki?
500.
500 na mga guys, sa mga dito mga lumang kamera niya, mga nangongolektor ng mga kamera, mayroon siya mga ano, mga lumang relo, mayroon siya. Yan, dami kang pagpipili. Itong car mo, magkano naman?
400.
Oh, 400 sa pambata, oh, sa mga ano.
Magkano yung ganito mo, boss?
Yan.
Saan?
400 lang car, oh. Pambata. Ito.
400?
Yan.
300, boss.
So mga guys, so mayroon naman tayo dito mga camera, no. So wala pa tong sira yata. O may issue na to, boss?
Wala, buo yan.
O buo daw to mga guys. So gumagana to ka ano, no. So 300 na to mga presyo to mga guys, yung mga camera lumang mga unang model to mga camera mga guys. So 300 lang gumagana daw to mga guys. Yan, so naghanap ng mga lumang kamera ha, dito lang din sa Carmen Planas so mga guys. Yan, 500 at 300 lang sa mga ganyan. Yan. So marami sa mga accessory dito, mga relo mga guys. So hindi lang sa mga ano, mayroon din sa mga wifi, no. So mayroon siya mga relo. Yan, mayroon siya mga lumang mga barya rin sa mga sinaunang mga barya mga guys. Yan. Ito. Yan, mga lumang barya to mga guys. Oh. Piso, 50, mayroon siya rito.
May ano yan.
Yan.
Kulang lang ng charger madam.
Yan, dito mga presyohan to mga guys.
Pero may battery na yan. Memory wala yan.
Ah?
Malinis lang yan, linis.
Okay, salamat kuya.
Yan.
Ha?
Sino boss, magkano to?
Ayan boss, 200 lang yan boss. May mga kasama ng battery yan.
So may kasama ng battery to. So may issue to.
Pati charger boss, ito. Ito charger.
Yan, may mga yun. Magkano?
Issue niyan boss, matagal na yan.
Magkano? So 200, mga nangungulitan na lang, no?
200 lang yan boss. Oo.
Yan, mga pang-display lang, pangulit to.
Ano pangalan?
Ayan, oh.
Ang issue niyan boss, matagal na yan.
Oh, matagal na. <laughs> Mga antik na.
Bilhin mo na, Tony.
Ha?
Bilhin mo na.
Bilo, pag ano, yan pang display.
Di-display mo lang.
Oh.
Ayan oh. Ang init talaga.
Oh, yan sa mga isa, 200 lang mga so kasama ng battery ito mga isa, no. Ano?
Maraming salamat ha.
Yan.
Uy, mauna ako sa'yo.
Okay. Saan punta? So mayroon naman tayo dito ng usa mga guys. So ang presyo nito solid to mga guys, hindi ano plastic, bakal, tanso, no. Tanso to mga guys. So 3.5. So 3.5 ba, so negotiable pa? Oh, negotiable pa, dalawang piraso to mga guys, ha. 3.5. So napakabigat. So, mga 5 kilo yata mga guys, oh.
Ito lalo pare.
Oh, ito. Tapos na ito, dalawang piraso to. Yun ang kasama yung isa, oh, dalawang piraso. Tanso to, mga tanso. 3,500 mga guys yan, oh. Tanso yan. So 3,500 negotiable pa daw yata ng 3,500 mga guys yan. So mayroon naman tayo ron.
Sorry to.
So mayroon naman tayo dito ng Buddha mga guys. So alam natin pag Buddha. Uy, ang bigat pala nito.
2,000 ko yata binili yan.
Hindi ba bato to? Bakal din? Hindi ba?
Tansurin po yan.
Tanso. So yan mga guys, so Buddha, oh. Tanso rin to mga napakabigat siguro nasa 5 kilos. Mga 5 kilos siguro to mga guys. So Buddha, oh. Pang Chinese, no? So magkano ito? 3,500. 3,500 din to?
3,000 lang.
Oh, 3,000 lang daw to. Yung itong Buddha. So may tawad pa. Napaka-solid, no? So mayroon ta dalawa pa to mga guys. So mayroon pa tayo rito. Yung ito. So tanso rin din to.
Alam mo ito mga guys, so dito to sa mga altar, no, sa mga nakikita natin sa mga Chinese, no, sa altar to nilalagay pero solid bakal din, ano, tanso to. 3,000 din to. So yung 3,000 negotiable pa, yan to mga presyuhan nito mga guys. Dito rin sa mga presyuhan niya, no. Yan, sa mga Buddha, mga Chinese. Okay. So dapo naman tayo rito sa ano mga guys, sa mga iba't iba't mga paninda niya rito, mayroon siya rito mga ganito mga guys, mga laruan. So mga vintage na to mga guys, ano. Magkano mga presyohan mo to? Oh, 100 mga presyohan dito, mga vintage mga guys, mga sa noon ng mga gamit, sa mga ito may stapler kung ano. Mga ganito. Boss, magkano to? Oh, 100 lang. Oh. Yan, mga tata gumagana to mga guys, ha. 100 lang din mga presyohan dito, mga vintage na mga gamit mga guys. Yan. Mayroon tayo rito ng radyo mga guys, oh. Mayroon tayong radyo. Yan, mga lumang radyo natin sa naunang mga radyo. Sa mga lumang radyo, boss, magkano? Oh, 500. So ito mga guys, yung mga ito, may issue to, mga pang-display, pang mga anong kolektor lang mga gamit, lumang gamit. Yan. Mga lumang gamit mga radyo. So ito. Ito, mayroon naman tayo rito, mabigat din to, tanso rin to mga guys, oh. Tanso rin to. Yan. Tanso rin yan mga guys, oh. Boss, bintahan ito, boss, magkano? So 150 lang to mga bintahan to mga guys. So tanso rin to, ha. Yan. Yung mga presyo nito. Yan, oh. Tanso rin siya. So ito mayroon to, may mga astre dito, mga ano naman to, mabibigat din. Astre. Yan, oh. 150 din mga presyo. One presyohan din sa mga ganyan. Ito may mga iba't ibang may kamera, yung mga lumang kamera siya. Ito mga vintage to, mga display na talaga mga siya. Yan. 500 lang mga ganitong ori na mga lumang kamera. Solid solid to mga guys. Yan. So dapat to sa mga relo, marami siyang mga relo rito mga guys. Yan. So meron dun sa mga relo dun, napaka-solid mga relo dun, no. May mga cellphone, may mga lumang cellphone sa mga relo. Yan, yan. So dito lang din sa ano to, sa Carmen Planas mga guys, no? Sa gitna to, no. Ito.
Okay, pare.
Okay, salamat po. So dito to sa mga naglalatag dito, no. Sa Carmen Planas mga guys, napaka-solid. Ayan, asin dito, mga latag dito. 10. Ay, takal 10. Oh, ayan, 10 lang din.
3 days po yan.
Oh, ayan. Shout out ko tayo, ah.
10 lang.
Ayan, shout out sa mga dito sa Carmen Planas, mga latag. Ano. Salamat po. Okay.